Kaliwa't kanang kilos protesta sa anibersaryo ng People's Power Revolution naging mapayapa. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Naging mapayapa sa pangkalahatan ang isinagawang kaliwa't kanang kilos protesta kasabay ng ikatatlumput walong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Ito ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo ay dahil walang naitalang untoward incident ng pulisya kasabay ng mga pagkilos kahapon. Ilan sa mga pinagdausan ng kilos protesta ang Ayala Avenue sa Makati City, gayon din sa Maynila at uh, mini concert sa People Power Monument. Samantala, nakiisa rin ang grupong Piston kasabay ng pagkasa ng demonstrasyon bilang pagtutol sa P U V Modernization Program. Nabatid na nasa isang libong pulis ng Quezon City Police District ang idineploy sa vicinity ng People Power Shrine White Plains sa EDSA kahapon para tiyakin ang seguridad sa lugar. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.